Noong unang bahagi ng ikadalawampung siglo, matapos sakupin ng mga Amerikano ang Pilipinas, isa sa kanilang pinakamahalagang programa ay ang pagtatatag ng sistemang pampublikong edukasyon. Nais nilang bigyan ng mas malawak na kaalaman ang mga Pilipino upang maging handa sa mga pagbabagong dala ng bagong pamahalaan. Sa kontekstong ito, isinilang ang Nueva Ecija High School na sa kalaunan ay naging isa sa pinakaprestihiyosong paaralan, hindi lamang sa probinsya, kundi maging sa buong rehiyon ng Gitnang Luzon. Itinatag ang Nueva Ecija High School noong nineteen oh five at kinilala bilang pinakamatandang pampublikong paaralan sa Nueva Ecija. Sa panahong iyon, iilan lamang ang oportunidad para makapag-aral ang kabataan at kalimitan ay nakalaan lamang ito sa may kaya o sa mga taga-Maynila. Kaya't nang maitayo ang N E S, isa itong napakalaking biyaya para sa mga pamilyang Pilipinong Novo Ecijano na naghahangad ng mas maliwanag na kinabukasan para sa kanilang mga anak. Sa mga unang taon ng pagkatatag, simple lamang ang pasilidad ng paaralan. Ang mga klase ay isinasagawa sa mga istrukturang gawa pa sa kahoy at pawid, at kakaunti lamang ang mga guro. Subalit, sa kabila ng limitadong kagamitan, napakataas ng dedikasyon ng mga unang guro na karamihan ay mga Thomsites o mga gurong Amerikano na ipinadala sa bansa. Tinuruan nila ang mga bata, hindi lamang ng pagbasa at pagsusulat, kundi pati ng mga bagong kaalaman gaya ng agham, matematika at kasanayan sa pamumuhay. Unti-unting nakilala ang Nueva Ecija High School bilang isang paaralan na may mataas na pamantayan. Lumago ang bilang ng mga mag-aaral taon-taon. Dumating ang panahon na kinailangan ng magtayo ng mas matibay na gusali, kaya't ang mga lumang silid ay napalitan ng mga konkretong istruktura. Dito, nagsimulang mabuo ang imahe ng N E S bilang isang tunay na sentro ng edukasyon. Ang mga kabataan mula sa iba't ibang bayan ng lalawigan ay galing pa sa Gapan, San Jose, Cabanatuan, Jaen hanggang Gabaldon ay nagsisipunta upang mag- makapag-aral dito. Ngunit hindi naging madali ang lahat. Dumating ang panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig at gaya ng maraming institusyon sa Pilipinas, naapektuhan din ang Nueva Ecija High School. Ang mga klase ay natigil at ang ilang gusali ay nasira.
May mga ulat na ang mga pasilidad ng paaralan ay ginamit bilang himpilan o barracks ng mga sundalo. Ang mga estudyante at guro noon ay dumaan sa matinding takot at sakripisyo. Ngunit matapos ang digmaan, muli itong bumangon, tanda ng katatagan ng mga Novo Ecijano at ng institusyong kanilang ipinagmamalaki. Pagsapit ng dekada nineteen fifty hanggang nineteen seventy, lalo pang nakilala ang Nueva Ecija High School bilang sentro ng kahusayan. Ang mga nagtapos dito ay nagsilbing huwaran sa iba't ibang larangan. May mga naging abogado, doktor, guro, inhinyero, sundalo, lider politikal at negosyante. Ang pangalan ng N E S ay naging simbolo ng tagumpay at oportunidad. Maraming pamilya sa probinsya ang ipinagmamalaki na sila o ang kanilang mga magulang ay produkto ng paaralang ito. Habang dumarami ang populasyon ng mag-aaral, nadagdagan din ang mga gusali at pasilidad. Nagkaroon ng mas maraming silid-aralan, science laboratories, library at auditorium. Hindi lamang akademikong kaalaman ang tinututukan, kundi pati ang sining at kultura. Itinatag ang mga espesyal na programa tulad ng Special Program for the Arts, kung saan hinuhubog ang talento ng mga kabataan sa larangan ng musika, sayaw, teatro at visual arts. Nagkaroon din ng Science, Technology and Engineering Program na naglalayong sanayin ang mga piling mag-aaral sa mas mataas na antas ng agham at teknolohiya. Sa kabila ng modernisasyon, nananatiling buhay ang tradisyon at diwa ng Nueva Ecija High School. Ang bawat estudyanteng pumapasok dito ay nagiging bahagi ng isang makasaysayang lakbayin. Isang kasaysayang binuo ng sakripisyo, pagsisikap at tagumpay ng libo-libong Novo Ecijano sa loob ng mahigit isang siglo. Hanggang sa kasalukuyan, ang N E S ay hindi lamang isang paaralan. Isa itong institusyong kultural at makasaysayan. Kung iisipin, halos bawat bayan sa Nueva Ecija ay mayroong produkto ng N E S. Isang guro, isang leader, isang manggagamot, o isang taong tumulong sa kanilang komunidad. Kaya't masasabi natin na ang kasaysayan ng Nueva Ecija High School ay kaakibat na rin ng kasaysayan ng buong lalawigan ng Nueva Ecija.
Mula sa mapagkumbabang simula noong nineteen oh five, ngayon ay isa na itong malaking pamayanan ng libo-libong mag-aaral, daan-daang guro at mga kawani. Patuloy itong nagsisilbing haligi ng edukasyon, inspirasyon ng mga kabataan at sagisag ng pangarap ng bawat Novo Ecijano. At sa tuwing babalikan ang kasaysayan nito, para tayong nakikinig sa isang mahaba ngunit makulay na kwento. Isang kwentong puno ng pagsubok, pagbangon at tagumpay. At hanggang sa darating pang henerasyon, ang Nueva Ecija High School ay mananatiling tanglaw ng kaalaman at pag-asa para sa buong lalawigan.